Hi guys! Ito pala guys, pumunta pala kami sa ano, sa National Museum sa S M Manila, ay sa Manila. Ayan guys, oh.
Lang.
Ayan yung mga nakadisplay sa loob ng National Museum. Grabe ah, sobrang lamig dyan guys. Pagpapasok ka dyan guys, wala namang bayad, libre.
Kaya ko sa National Museum.
Grabe ang lamig, ang linis ng sahig.
Ang dami guys.
Ayan guys.
Ang banga.
Ito yung mga ano, kasuotan ng mga ano, yung sa mga lumad.
Yan.
Ayan guys, naka-display oh.
Ito yan sa loob ng museum guys.
Yan pa yung manok.
Kaya nakita niya yan. Yan.
Ayan guys, yung mga ano nila oh. Ayan. Dami din kaming kasama pumunta dyan guys.
Wala alam kung pangalan yan. Ano
Yan oh, yung parang hindi ko alam kung ano yan, parang banig, ano ba yan?
Klase-klase mga
Ayan oh, ang laki ng ano. Ah, ito.
pangalan nito. Parang ano, pana.
Hindi ko alam kung anong pangalan yan.
Ayan.
Ayan guys, parang anito din oh.
Ayan yung mga pangalan niya guys.
Ayan.
Ayan.
Ang daming basa yan. Ayan, hindi ko alam kung anong tawag niyan, no. Yung pamangka, ano ba yan?
Grabe. Laki ng, laki ng banga guys.
Ayan guys, an sobrang halata talaga mga antik na pinipreserve talaga.
Laki.
Ayan. Ayan oh, parang tambol. Ah, ito yung gamit ng mga lumad sa Mindanao guys. Yan oh. Pag magsasayaw sila, ayan, yan ang ginagamit nila. Ayan guys. O, di ba may mga tao din guys. Maraming tao pumapasok dyan kasi libre naman. O, dyan. Ang daming tanawin. Yan guys, kung hindi ka pa nakapunta dyan, yan.
For preservation ito guys.
Manood ka na lang sa video ko. Ayan guys.
Ang lalaki ng banga guys.
O, di ba? Ang dami. Ma-amaze ka talaga sa mga display.
Nakalagay doon tat.
Ayan.
Kaya tingnan lang talaga siya.
Ayan to kabayo.
Huwag na huwag po siyang hawakan.
Ayan. Ayan. So, ano to?
Ito po yun guys sa loob ng
Ano to? Peacock. Ayan. Ay, rooster pala. Ayan guys.
museum.
Yan. Ang linis na sahig.
Manila Museum.
Grabe. Sobrang lamig pa naman dyan guys. Nangangatog ako.
Yung kanina guys.
Nangangatog yung tuhod ko.
Ayan.
Lamig oh. Diba? Ang linis-linis talaga.
Ayan.
Grabe.
Yan po yung sa loob.
Hindi oh. Ang dami. Ang dami pa yan guys.
Di ba? Ang ganda guys.
Iba-ibang ano yan, mga banga naman to guys. So, oh, mga banga yung ayan. Ang, ta ang dami nito guys. Iba't iba dun sa papasok ka sa mga kwarto-kwarto. Andun nakalagay yan. Parang ano to, aklat Quran ata to guys. Ano ng mga Muslim. Ayan. Ayan guys.
Ito kami ngayon sa ano guys.
Yan na yung mga damit nila. Oh.
Sa National Museum.
Ayan. Diba? Yan ang sinusuot nila.
Ayan.
Ayan, nalakad kami guys.
Ito. Hindi ko alam kung ano yan. Kama. Kama ata yan guys.
Aircon. Sarado.
Ayan guys, oh, mga ano nila. Ayan ang mga damit. Ayan. Ayan pala yan guys.
Ayun.
Oh. Ito naman ano ba to? Ay, parang ano, tambol. Oh, yan naman mga anito guys.
Ayan, no.
Ito ibang klase ng anito.
Huwag din naman mag-video, di ba lang?
Ayan. Ito na naman.
Ayan, no.
Punta naman kami sa ibang ano, ibang kwarto naman to guys.
Ito yan sa loob ng National Museum.
Ayan. Oh, ayan, anito yan guys, di ba? Yan ang mga sinaunang ano, parang halatang mga antik na talaga.
Ayan. Ito yung sa loob, guys.
Ayan. Ano ba, tuwalya? Ayan, mga asan na yan? Ah, parang mga scarf. Ayan. Ito guys, parang mga pan, pang ano, para hindi ka manuhan ng pang ano ng sandata. Ayan guys, ito guys, oh.